Kaibigan, so ngayon po tayo maghi-header. So ito po yung ating po ng ating plastering is four. So makapal, matagal po yan pag makapal. So ang gagawin po natin, lalagyan po natin siya ng bakal. Yan, nilibel po natin doon. Nakalibel po siya doon sa kabila. Yan po siyang nabatakan na ng tansi. So ito po siya kakapal mga kaibigan. So halos four po ang kapal niya. So lalagyan po natin siya ng bakal. Lalagyan po natin siya ng bakal para po mabilis mag So ngayon po atin po siyang binabarinahan. Uh, binabarena po natin, halos lubog po natin yung barena. Para po diyan po natin tutusok yung ating bakal. Yan. Pabarinahan po natin lubog. Ikabila, dalawa po siya. Pagkabarena po yan, atin po lalagyan ng bakal mga kaibigan. So kahit po makapal po yung header, lagyan nyo lang po ng bakal, okay na po yun. Yan po yung isang tips ni Ariel Clemenia Vlog. Pag makapal po ang header, lalagyan nyo po ng bakal. Yan. Lagyan nyo po ng bakal, pabalagbag, saka po patayo yung pinakang nakasabit. Yan po. Okay, nilatag na po natin yung bakal. Yan po mga kaibigan. Ating nalagay na po yung bakal. Yan. So halos iangat nyo lang po ng one centimeter sa tansi. Para po kahit lumundo po yung bakal, hindi po siya bababa. Yan, may allowance pa rin po siya. Yan po mga kaibigan.
Medyo manipis na po siya.
Lagay po natin yung bakal, tapos saka po natin hahanayan siya na utay-utay ng hollow blocks. Yan. Ayan na po. May hanay na po siya ng hollow blocks. Tapos atin na po siyang pipitik-pitikan. Ganun po siya mga kaibigan.
Yung plastering.
Ayan po. Nakahalos manipis na po siya. Yan.
Sipko!
So yan na po mga kaibigan. Tayo po ay magpapansin na po dyan. Yan. So medyo mataas po ang ating tuntungan dyan. So yan po. Atin pong hahagisan ng medyo malamnaw. Kuwit-kuwit po hanggang sa lumapat po sa tansi. So ang kapal nga po pala na ay four. Ah, naglagay po ako ng bakal sa pagitan po ng four. Nilagay ko po sentro two. Tapos saka ko po nilagyan siya ng uh, tibag-tibag na hollow block. Itayo-tayo ko po. Yan po. Lalagay na po ng halo. Yan. Tayo-tayo lang po hanggang sa numipis. Kabilaan po yan.
Yan po mga kaibigan. Kuhit-kuhit lang po pag hindi nyo po kailangan pwersahin. Ay, paglagay nga po pala ng bakal is nilagyan ko po siya balagbag, tapos po nilagyan ko ng tatlo patayo. Nilagyan ko pa ng kawad, nakasabit doon sa mga dating bakal para matibay po siya mga kaibigan. Ayan po. Ayan po mga kaibigan. Putib-putib lang po. Ganun po ang pag-header. Kung makapal po ang inyong lalagyan ng ang inyong lalagyan ng header. Direct na po siya. Yan. Direct na po mga kaibigan. Ayan po. Tayo-tayo lang po ang pitik. Baka mahulog. Yan. Tayo-tayo lang po siya hanggang sa umabot na po sa tansi. Ayan po mga kaibigan. So, kung bago ko pa lang po nagmamason, yan. Panoorin mo po, tapusin po itong video ito. Tiyak, marami ka po matututunan dito, kaibigan. Yan. Medyo dapat po ang pag-header is matapang po yung, yung halo. Para po kapit na kapit. Yan po mga kaibigan. Yan. Lagyan na po ulit ng halo. Yan. Yan po, nailang siya. Hahaha. Nakatapak ako sa halo. Yan po. Yan, bababa na po. Bababa na po tayo dyan. Yan. Kanina pong four, ngayon po ay halos uno na lang po. Yan. Yan ang pang heavy duty niyang buo eh. Po mga kaibigan, ito na po siyang nakanto. So, ang kapal po na ay four. So, ganun lang po ang paglagay po ng header. Kung makapal po, diretsuhan na. Yan.
May, may ano naman yan?
Babarinahan niyo po muna siya, tapos susuotan po ng Shout out boy! Ito po ang ating magigiting na mga... So ayan po, natapos na po natin yung pinakang frame po. Pati po yung dalawang pata pababa. Tapos po natin mga kaibigan, yan. So yan na po. Yan po yung tips po ni Ariel Clemenia Bag vlog sa paggawa po ng header. Ayan po. So ayan. Maraming pong salamat sa inyong panonood mga kaibigan. Yan po yung pagkanto ni Ariel Clemenia Vlog. Thank you po for watching. Please subscribe.